Okay guys, ngayon tayo maghahanda na ng pangbagong taon mamaya. May bigas at mga pera na naman ito. Ah. Ito yung hindi gagamitin. Mag-aayos muna tayo nito para mamaya ek-ekan. At sa candy.
Bibili ako ng asin. Ito na kay Tutoy na tuntungan. Nasaan ang kita na oh.
Sa likod ng pinto ng kwarto ni Maye.
Hindi, nagkaiwa si Maya isang ube.
Hindi. May paganto pa sila. Wala. Diyos ko po. Tayo haggard pa for today's video at wala pa ho tayong ligo. Wink. Paano, pang ano itong mga asukal na to? Ay, kuko. Ay, nagbalintong tayo. Medyo madungis pa. <laughs> Wala pang ligo. Oh my God. Diyos ko po. Ito nga ho tayo ngayon. Wala pang ligo. At talagang haggard na haggard. Ito yung nanda ko kanina. Yan, mga konti pa nga lang at di pa naayos. Yan, yan. Yung mga pera, Diyos ko. Yung palang kasabi to. Mamaya na daw dadagdagan. Di pa naman ayos nga. Yan, konti pa lang. Ngayon naman, ginagawa ko habang wala pang inay at nagdadala ng pera, aret, nagpapakulo ako ng tubig na may mantika at asin pang spaghetti. Yan. Na mamaya, lulutuin ko na. Sasangkutsa ko na para pagdating ng inay, eh di bahala na siya. Up, handa, handa.
Simiga na.
Check! Kweng! Si Kapule, porgayat pa. May session ka ba? May session ka? Yan, dyan. At doon naman, niluluto na nga ang ating tapilam. Boche, boche ba? Boche, boche. Ayan, may mga isang daan. Yan lang ating handa. Isang libo. Yeah. Ayan, oh. Ping.
Bibigay na pero sa pera.
Ping. May hotdog na tinusok-tusok kanina.
Bibigay pa ako kay Dear limandaan.
May pagarni pa. Yan, tatay ko yan.
Limandaan.
Op, may baliwag pang manok. May relyenong bangos.
Wala na palang pinakamura ini bigas ano.
Yan lang.
Puro one four na papunta.
May baboy na inihaw. May panset.
Ay, hindi na yung nilagay.
May apritadang baboy. Merong spaghetti at butche.
Ang nawala sa atin ay bilo-bilo.
At ano ho naman, yan.
Palutang.
Yan.
Ba't kulay orange?
Meron ho din kaming kambing nga pala.
Kambing.
Ay, yung aso ay nawala na, itinago na. Hindi na ho ipinakita din at napagkaitim ng aso. <laughs> Guys, dahil malapit na magputukan, ay may nagrarapid na ho din sa taas. Putek na yan, napag nakaingay naman ng mga motor. Ya? Oh. Ya, may nagrarapid na ho ah. Sunog ang mga makina bukas. Yan, dyan ho sa taas. Nagrarapid. Ay, pakinggan nyo na lang. Kawak na ni Clyde. Tutay!
Tingin ko sa Tita Lynn.
Wow! Yay!
At saka mo tinuro.
Wow! <laughs> Unang hawak. <laughs> Yay!
Wow! Ang galing naman ng aking anak.
Oh.
Naghahawak ng luces. Di ba yung isa yung nilagay ko doon?
Nakatunga nga lang ho yan. Oh. Nakatunga.
Ang tagal ng kay Tutoy, ah!
Nakatunga nga lang. <laughs> Woo! Tutay! Dali! Happy New Year!
Ah, huwag kang malikot.
Up! Anong oras na? Anong oras na? Ay, alas dose na ho! At iyan na nga, nagkakasindihan na. Ayaw pa lumingas. Mauubos na ang ating sindi. Guys. Happy New Year! Ayoko niya, natatakot ako dyan. Pinalingas ko kanina.
Ara later.
At okay guys, sisindihan na ho. Alas dose na. Happy na nga ang New Year nyo.
Hindi, hindi pa.
Yan. Sindihan mo.
Ano?
Nakahinre ang lighter.
Ah, para nasa ka later. Happy New Year!
Yay!
Bam, ba, bam, ba, bam.
Yan ang buwan, oh. Maganda.
Yeah! Wow! Wow! Woo! Kapit-bahay yan. Kapit-bahay. Ah! Woohoo! Yan na ho. Ayan na! Ah! Oh my God!
Sino yan?
May bebe calling.